Hello guys! Nandito na yung ginawa kong daing na bangus. Ayan na siya, guys. Parang 2 days nakamarinate. Pero nakalagay naman sa ref. Kaya ang sarap niyan ngayon at isawsaw natin sa suka na may sili at sibuyas. Grabe guys, no? Kahit ganyan lang ang ulam natin, di ba? Masarap na. Ayan oh, kasi yan, Pinoy na Pinoy ang dating. Ayan guys, oh. Malaki kasi ang bangus kaya hindi kasya sa lalagyan ko. Kaya ayan siya, oh. Yan. Agi, naputol ang buntot. Yan, bangus na bangus, oh. Yan ang ano niya, oh. Sarap siya talaga. Sinishare ko sa inyo lahat kung paano. Kasi, malay nyo, baka mamaya isa na rin kayong gumagawa ng daing na bangus. Hindi naman mahirap mag, ano guys, lalo na pag nanay na tayo. Kailangan pag-aralan natin, di ba? Okay guys, thank you for watching. Marlinb Vlogs po. Subscribes na po at maraming salamat sa mga subscriber.